Hello mga kumare! For today's video ay magluluto nga po pala ako ng tinolang manok. Dahil sa panahon nga ngayon na maulan ay masarap nga humigop ng mainit-init na sabaw.
Kung dati
Dati nga ni nung panahon namin ay noodles lang kami kapag umuulan. Ay sosyal na nga ni ho ngayon at ayan at tinola na nga ni ang aming nilalantakan ay aba at tinola ka diyan.
Sana all.
Ay ala ay hindi! Ganon din nga. Ayan. Tapos noon pong panahon namin na yun, yung noodles na yun na isang peraso, tapos pagkakasyahin namin na ilan kami magkakapatid, sasabawan namin ng napakaraming sabaw upang magkasya sa aming pitong magkakapatid. Ganun ho, ganun talaga ho, ganun nga ho, ganun ho nung panahon namin.
Hindi totoo yan.
Pero ngayon ho, ay yung isang noodles na yon ay isa pang isang tao na lang sa panahon ngayon. Ay abay, napakasosyal ho na ho ngayon ng mga kabataan. Ay hindi nga ho nyo mapapakain ng basta-basta ngayon ang mga kabataan. Ay hindi tulad noon. Ay pag may tuyong inihaw man din ho, ay ayos na.
Tap
Tapos ang pinakang sabaw laang sa, tu- sa kanin ay yung kape na maitim. Ay pag hindi, ay anong ginhawa naman din ho ay siya.
Tim
O ay siya mga kumare, balikan na natin itong aking niluluto at baka nga ni ho ay nasusunog na ito. Ayan na nga ni ho at akin ang binuksan at ab- ay malapit na nga ni hong masunog at ayan nagsisimula na siya mag-brown yung ating karning manok.
Bow
Ganito nga ni ho ang masarap sa tinolang manok, yung medyo ipipirito mo ng konti yung kanyang pagkarne. Akin lang nga ni ho itong hinalo-halo at talaga nga ni hong masusunog na.
At
Nung mag-golden brown na nga diyan yung manok ay agad ko naman na itong sinabawan. Inintay ko nga lang itong kumulo bago ko nga diyan ilagay yung papaya na ginayat-gayat namin kanina.
at
Yan nang kumukulo na nga ay akin na itong nilagay ang papaya.
akin
Akin nga lang itong hinalo upang lumalo yung papaya natin doon sa karning manok at inintay ko lang itong malutong papaya na ito bago ko nga ilagay diyan yung dahon ng malunggay.
nilagyan
Ko din nga pala mga kumare ng patis itong aking nilulutong tinola upang mas malasa. At finally, kumukulo na nga siya ay akin nang inilagay itong uh, dahon ng malunggay. At pagkalagay ko nga nito ay mga ilang minuto na nga lang ay luto na ang ating tinolang manok mga kumari.
at
After two hundred days, ayan, luto na ang ating tinolang manok mga kumari. Nagsandok na nga ako sa aking pinggan dahil gutom na gutom na nga ni ako at ako ay hindi pa kumakain ng umagahan diyan.
at
So yan mga kumare, kain po tayo.
so
So paano mga kumare, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Bye bye and God bless.
I
Hope na patuloy nyo akong suportahan sa journey ng aking pagbablog and pakilike and share naman po ng aking mga video.
is
Isang share nyo lang po sa aking mga video ay malaking tulong na po yon para sa akin. So yun lang. Thank you for watching. Bye bye!